Ating Panginoon. Ito na ang ating kuan. Mga medisina. Mag-i-spray na kami sa atsal ngayon, mga ka-farmer, mga ka-garden. Ito ang aking gamot, resist para sa punggal, punggos. Systemic ito sa agwe. Itong Arbital, bagong kumpanya ito. Parang alika lang ang kanyang ingredients. Yan, yung resist parang Ortibatap. Itong Perfect Tayon, hinahalo ko. Pati ang aking O, isang kutsara yan.
Isa ka kutsara.
Ang resist. Isang kutsara. Naghalo na sila ni. Ito, apat kami mag-spray. Ito ang spray namin, chargeable. O, apat. 1, 2, 3, 4.
Arbital, isa din.
Arbital, isa. Sige.
Isa.
Isa ang arbital. O, isa. Okay. O, isa. Nahalo.
Isa.
Isa. Isa yan. So, itong kalbusing, itong perfect tayon, <clears throat> ikino, ikino, ikino.
Perfect tayo. Isa ka kutsara
<clears throat> Isang kalahati. Isang kalahati para sa white flies. Para yung mangungulot ay matanggal yung mga thrips at saka white flies at saka spider mites. Oh. Isa at kalahati. Perfect tayon. Kalahati lamang. Okay, kalahati. Up, hinay-hinay lang. Okay. Yan. Isa at kalahati.
Separate natin ang kalbusing.
Oh, separate yan. So, ilagay mo na yan. Oh, isiparate yan ang ating kuan. Ating kalbusing. So, ngayon, ang <clears throat> ating mga medisina nga ginagamit. So, sana makatulong po. Paki-subscribe po sa YouTube.
Kalbusing.
Oh, sa ampalaya at oh, walo kutsara lang yung kalbusing natin.
Kutsara.
8 kutsara. So yung okay. 8 kutsara yan. So parehas lang yan dito sa ampalaya at saka dito sa atsal.
Dalawa.
Ini-spray natin. So parehas lang, oh, marami ng bunga. So mga 8 na araw mag-harvest na man tayo mga
Apat.